So nakikita natin ang bansang Israel sa kanilang pagtugon sa kabutihan ng Diyos, natural sa buhay nilang ipagsabi ang katotohanan ng Diyos. Natural na lumalabas sa bibig nila. Natural na nakikita sa buhay nila ang kalooban ng Panginoon na ipagsabi natin ang mabuting balita. And in fact, nung makita sila ng mga kapit pa, kalapit na bansa, ano pong sinabi sa kanila sa verse twenty-three? We have heard that God is in you. God is with you. Narinig namin na ang Diyos ay nasa inyo. No? Narinig pa lang ha, hindi pa nila nakikita. Pero naniniwala na sila na ang Diyos ng mga Israelita ay isang buhay na Diyos. Amen po ba? Ang Diyos ng mga taga-kapatirang Kristiyano sa San Juan ay isa bang Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat? Opo. Purihin ang Panginoon. Kailangan makita sa buhay natin. Kailangan makita sa buhay natin na nagsasalita tungkol sa katotohanan niya. Sa chapter seven, verse eight, Then the word of the Lord came to Zechariah, saying, Thus says the Lord of hosts, execute true justice, show mercy and compassion, everyone to his brother. Do not oppress the widow and the fatherless, the alien or the poor. Let none of you plan evil in his heart against his brother. Execute true justice. Binanggit niya rito yung mga babaeng balo, fatherless, mga walang magulang, walang ama, mga dayuhan, mga mahihirap, no? Ano nakikita natin dito? Ito yung mga taong in need, nangangailangan. Ito yung mga tao na naghihintay na may lalapit sa kanila at ipapaliwanag sa kanila ang katotohanan ng ating Panginoong Hesus. Totoo ba siya talaga sa buhay natin? May isang walk-in. Last Saturday, nasa church kami, meron kaming outreach ng mga bata. May pumunta sa church. Sabi ko, ano kaya naka-attract sa taong ito? Kasi yung aming kapilya doon ay barong-barong lang. Nagpapagawa pa lang ng building pero hindi pa nagagamit. Kaya nandun kami sa, nagrenta kami ng bahay, meron pong terrace, nilagyan lang namin ng extension. Sina Kuya Pete nakapunta na doon, sina Kuya Norman, tsaka yung ilang mga kabataan. Nakatungtong kami sa lupa, yung mga upuan na monoblock. May pumunta po sa church, sabi niya, napadaan po ako dito, nakita ko yung karatula ninyo. Kasi nakikinig na po ako ng salita ng Diyos sa radyo.
So sa pag-uusap namin, sa madalit sabi, bukas na yung puso niya. Sabi ko, Lord, ano bang gusto mong gawin ko sa taong ito? <laughs> Kasi madilim na eh. Baka <laughs> hindi ko alam kung anong, anong pagkatao niya eh. Pero nandun yung ibang mga kapatid. In, na, inudyukan ako ng Panginoon na i-share sa kanya yung gospel. At nung gabi na yon, tumanggap siya sa Panginoong Hesus. Naging malinaw lalo sa kanya ang Ebanghelyo. Ang pangalan niya ay Florante, forty-one years old. Kinabukasan, Sunday, balik uli siya sa church, nakabisikleta lang. Tapos, Monday, meron kaming Bible study, malapit lang doon sa bahay na tinitira niya sa kabilang barangay. Nandun uli siya. Ganun kauhaw sa salita ng Diyos. At kapag sa buhay ng kanyang mga anak, nakikita ang presensya ng Panginoon, parang magnet. No? Yung mga inihahanda ng Lord, inilalapit na lang sa'yo. Kaya lang, sabi niya, maging malakas ka, maging matatag ka, maging handa ka. Why? Kasi gagamitin ka ng Panginoon para sa iba. Minimentor ko yung isang young people o isang, isang, isang manggagawa ng kapatiran din doon sa Basa Gospel Chapel. Every once a week, nagmi-meet kami. Tinuturuan ko rin siya dahil tinuloy namin yung theological education by extension. Tapos sabi niya, Kuya, gusto naming mag-church planting para lalo nating maipakalat ang salita ng Diyos. At marami pa ang makakilala sa Panginoon. Pero nagdi-decide lagi yung leadership namin, sabi niya, kung may budget. Naku, sabi ko, baliktarin niyo. Mag-decide tayo kung ano yung kalooban ng Panginoon. Yung budget susunod. Mag-decide tayo kung ito ba talaga yung pinagagawa niya. At malinaw naman sa banal na kasulatan na talagang ipinagagawa niya sa atin. Na kung ang bawat Kristiyano may pasanin sa kanyang puso na ipakilala si Kristo sa ibang lugar. At kapag may tumanggap na doon sa lugar na yon, tipunin sila at gawin silang isang local church. Mas marami ang madadala natin sa mundo. Di ba tayo nagtataka? Bakit ang mga mega churches lumalaki sila? Yung isang pastor na kaibigan ko, umattend minsan, sabi niya, doon niya na-discover na itong mga mega churches ay humihigop lang ng mga Christians na. Pinagtaas ng speaker, ilan ba dito ang nasave sa pamamagitan ng ministry ng ating church? Kakaunti. Ilan dito ang transferee? Naku, halos lahat. Karamihan, galing sa mga churches, lumipat lang doon.
So merong konting problema sa theology, no? Na ang mga Christian churches na dapat lumalabas para mag-evangelize, ang nangyayari, hinihigop na lang yung mga members ng mga Christian churches na na-save na sila doon, tapos nililipat na lang ng iba. Yun ba ang nakaturo? Yun ba ang nakasaad sa Banal na Kasulatan? Nakikita natin ang modelo ng Banal na Kasulatan na ang isang iglesyang lumalago ay isang iglesyang nagkakaroon ng mga daughter churches. Sabi ni Peter Wagner, evangelism ay lalong namamagnify kapag nag-church planting ang mga churches. So church planting is the best methodology para maparami natin ang mga mananampalataya sa lahat ng dako ng ating bansa. Maparami natin ang madala natin sa Panginoon at mabigyan ng kaluwalhatian ng ating Panginoon sa maraming mananamba na nagbibigay sa Kanya ng papuri. Meron pong isang uh, test na lumabas ngayon sa mga Christian articles na pinapalabas din sa internet, yung Transformational Discipleship Assessment. Meron silang walo na assessment na magsasabing ang mananampalatayang ito ay talagang lumalago sa kanyang buhay Kristiyano sa Panginoon. Number one, Bible engagement. Ang kanyang pag-aaral sa salita ng Diyos ay talagang tuloy-tuloy. Pangalawa, obeying God and denying self. Nakikita yung buhay niya talagang nagbabago sa kanyang pagsunod sa Panginoon. Pangatlo, serving God and others. Nakikita sa buhay niya yung paglilingkod niya sa Panginoon at sa iba. And then number four, sharing Christ. Binabahagi niya si Kristo sa iba. Number five, exercising faith. Humahakbang siya sa pananampalataya. Katulad noong pastor na sinabihan ko kanina, kung magdi-decide kayo para magbukas ng isang church sa pamamagitan ng budget, hindi kayo makakahakbang. Humakbang kayo sa pananampalataya. Hayaan nyo na ang Panginoon ang magpo-provide. At napatunayan na natin yan. Nung tatawid ang bansang Israel sa Ilog Jordan, hindi nahawi yung ilog hanggat hindi nila tinatapak yung paa nila doon. Ganon din po sa buhay Kristiyano. Hanggat hindi tayo humahakbang by faith, hanggat hindi tayo nananangan sa mga pangako ng Panginoon, hindi natin makikita ang himala sa pagkilos ng Panginoon. Ilan sa mga kabataan natin ngayon ang busy para abutin ang kanilang mga pangarap, ang busy para abutin na magkaroon sila ng magandang career.